So what's up guys? For today's video ay ipaprank ko po yung mga kaibigan ko. Dahil matagal-tagal na rin hindi sila bumibisita dito sa bahay. So yun, ang gagawin ko po ay sasabihin ko sa kanila na may sakit ako para pumunta po sila dito sa bahay. So yun, abangan na lang po natin ang resulta. Let's go! <laughs> So ayun guys, chinat ko na sila at hinihintay ko na lang yung reply. <laughs> Excited na ako. <laughs> So ayun guys, napaniwala ko sila. Papunta na ngayon sila dito sa bahay. <laughs> Ayos to, excited na ako. <laughs> Ayan na, nandyan na sila guys. Wait, bubuksan ko. Oh Marvin, kamusta pakiramdam mo? It's a prank! <laughs> Ha? Ano? Prank lang? Oo mga tol, prank ko lang yun para pumunta kayo dito. <laughs> Namiss ko kasi kayo eh. Ano ba yan Marvin? Di kami nakikipagbiruan sa'yo. Alam mo naman na may ginagawa din kami. Nakakabad trip ka naman Marvin. Sinasayang mo lang oras namin. Hindi ka nakakatuwa Marvin. Tara na nga guys, umalis na nga tayo dito. Tara na, muwi na tayo. Tara. Teka, sandali lang mga tol. Ano ba yan? Ano ba yan? Nakakainis. Naubusan pa talaga ako ng gasolina. Matawagan na si Adrian. Hello, Tol? Tol, punta mo naman ako dito sa harapan ng 7-Eleven. Naubusan kasi ako ng gasolina eh. Wala pa naman akong dalang pera.
Ano to Marvin? Prank na naman ulit? Hindi na kami maniniwala sa'yo. Nasasayang lang yung oras namin sa mga prank mo. Sige na, bye.
Tol, hindi to prank.
Bahala ka dyan Marvin, matutulog na ako.
Ano ba yan? Paano to? Nay! Nay, lumaban ka, Nay! Ayos. Hello, Tol? Adrian? Puntahan mo naman ako dito sa ospital, oh. Nandito kasi kami sa ospital ngayon kasi inatake sa puso si nanay. Ha? Tol, kailangan kailangan ko kasi ngayon ng pera eh. Pampaopera lang ni nanay. Babayaran ko rin kayo agad, promise. Alam mo, Marvin, naguguluhan na ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung totoo to o hindi.
Prank ba to?
Tol, hindi to prank. Totoo to. Ewan ko sa'yo, Marvin.
Baka nagsasayang lang ako ng oras.
Kainis. Time of death, 5:40 p.m. Nanay!
Aray!